Simula alas dos na madaling araw ay nawala na ng kuryente ang buong lalawigan ng Masbate.
Nitong Biyernes, sa ikalawang pagkakataon ay naglandfall ang bagyo sa bayan ng Palanas. Batay sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, pito ang kumpirmadong nasawi sa Masbate.
Ang sentro ni Opong na nagdulot ng malakas na pag-uulan at matinding bugso ng hangin.
Isang peligrong hindi inaasahang dumating sa buhay ng bawat Masbateño. Ganito karaniwang ilarawan ng ilang residente ang Bagyong Opong. Ngunit sa bawat aspeto ng trahedyang ito, mayroong nakakubling kwento ng pighati, pag-asa at pagbangon. Magandang araw mga kaaksyon. Ako po si Camille Gonzalez para sa mga storyang saksi sa hagupit ng Bagyong Opong. Nang ianunsyo ang panunumbalik ng biyahe sa pantalan ng Pilar, ilang araw matapos ang pananalasa ng bagyo, ora mismong bumiyahe ang aming team kasama ang Ako Bicol Party List upang maghatid ng tulong sa probinsya ng Masbate. Habang nasa biyahe, payapa ang hangin, tahimik rin ang dagat. Ngunit ang banayad na hampas ng alon, animoy nagpapahiwatig ng paanyaya. Patungo sa daungan, kung saan naghihintay sa amin ang mga Masbatenyong nag-aasam ng panibagong pag-asa at kanlungan. Sa aking personal na pakikipagsalamuha sa ilang residente, nakilala ko sina Janet, Salvacion, Emeline at Lani. Iba't ibang personalidad, ngunit pawang saksi sa hagupit ng bagyong nagdulot ng matinding pagbabago sa kanilang mga buhay.
Kasi marami namang bagyo na dumating na mahangin na, mas malakas, pero hindi talaga niya na-expect na yun ang pinakamalakas ang bagyong Opong.
Nagtatrabaho si Janet bilang isang stay-in caregiver noong maganap ang pananalasa ng bagyo.
Habang doon sa trabaho ko, habang nagtatrabaho ako, ang isip ko, nandito na. Sabi ko kung tumigil lang yung bagyo or, o yung hangin or humina, pupunta talaga ako sa bahay. Iniisip ko po na
May mangyari dahil nga po sa lakas ng bagyo. Iniisip ko na may nangyari talaga dito sa bahay namin, sa yung tao dito na naiwan. Nasa ko baka natabunan ng bahay dahil nga sa kahoy lang yung bahay namin.
Walang kamalay-malay si Janet na sa mga oras na iyon, muntikan nang magkatotoo ang kanyang pangamba.
Yung time ng umaga, nagsalita sa akin yung living partner ko nung umaga. Sabi niya, gumagalaw na yung bahay sa lakas ng hangin. Parang gumagalaw, sabi niya, baka daw bumaliktad sa isip niya. Pero ang inaano niya talaga na hindi siya lalabas kasi nga po malamig, umuulan pa. Ayaw talaga niya lumabas. Pero parang may pumipilit sa kanya na lalabas. Tapos parang inaano na rin yung tiyan niya na gusto niya magkape, pumunta siya sa pinsan ko. Pagkabili niya, yun, nakita niya na lang yung bahay, bumigla na lang ano, pagkalabas niya.
Ano?
Tinangay po ng hangin. Kasi dala po, malayo po yung inano niya eh. Pumunta talaga doon yung ano, yung pati yung higaan namin na yan lang, tumuwad po talaga.
Personal kong nasaksihan ang kasalukuyang estado ng kanilang tirahan. Tanging sahig na lamang ang makikita dahil halos lahat ng gamit ay nasira at hindi na mapapakinabangan pa.
So dito, ma'am, sa loob nito, ilan po kayong nagkakasya, ilan po kayo natutulog?
Kami po, tatlo po kami matutulog dyan kung sakaling uuwi ako.
Tatlo.
Kasi yung anak ko dito rin natutulog, nag-aano kung sakaling di siya pumupunta sa klase niya.
Sino po ang regular na nagsistay dito?
Yung kasama ko po.
Si live-in partner.
Opo.
Si anak niyo po, saan po siya nagsistay?
Sa ano, classmate niya lang, pag may project lang po sila. Pero dito talaga siya nag-i-stay sa bahay.
Dito rin siya sila ng live-in.
Opo, tag-isang ano po.
Hmm. Paano to, ma'am?
Tiga.
Yero to. Kapag mainit, mainit din.
Yun nga po, mainit din po.
Pag malamig, malamig.
Yun pa. Tiis-tiis muna. Sana matapos itong bagyong Opong, makaraos na kami. Maganda yung pangatawan namin para makapagtrabaho, makapagpatayo ng bahay kahit maliit lang po. Para may matulugan lang na maayos, may mauwian pag galing sa trabaho. Kasi iba talagang may bahay, sariling bahay.
Gaya ni Janet, hindi rin sukat akalain ng pamilya ni Emeline na matindi ang magiging pinsala ng bagyo.
Nung bagyo, ma'am, di pa kami handa. Parang kay, kasi nasanay kami na parang pag bagyo, parang wala lang.
Ngunit dahil nasa coastal area ang kanilang tirahan,
Nung si six, magsi six ng hapon o ng gabi, yun, nag, ano na kami na mag-evacuate na lang. Yung asawa ko, hinatid kami sa evacuation center, dala lang namin yung ulan, unan at kunting damit. Sabi ng asawa ko, babalik siya ng bahay. Akala ko, sabi niya, babalik dayon siya, babalik siya sa evacuation. Hindi siya kaba-, hindi siya nakabalik. Kasi ito pala, binabantay niya na kung ano yung maano.
lingid sa kaalaman ng kanyang asawa na ang tangka niyang pagsalba sa mga naiwan nilang gamit ay siya ring maglalapit sa kanya sa panganib.
Mga four daw po, mga four, may ipo-ipo na po na ano. Yun na po, parang hinihigop na daw po yung bahay namin. So, parang may umiikot-ikot na daw po yung mga sim daw ng mga kata-, katabi, katabi namin. Kung hangin lang daw, ma'am, hindi yun, ganun. Tapos parang bibitawan lang, ganun. Tapos mapap-, napap-, nap-, napunta pa doon ng ibang sim, parang sabi ng asawa ko, hindi lang yung hangin, parang ano talaga yun. Kasi kung hangin lang, maaano lang yung sim, matutupi, yung ganun.
Hmm.
Parang yung bahay parang kukunin. Hinahawakan na daw niya yung ano namin. Yung sa taas, ma'am, para hindi maano yung sim.
Mhm.
Saka parang hindi niya daw kuno na, na kinaya, binitawan niya.
Tapos yun na.
Tapos yun na, sabi niya, ay hindi na, kasi nagrili-, nagriliparan na rin. Doon, pumailalim na siya sa ba-, ng bahay. Para hindi na siya matamaan pa ng mga ano, nagliliparan.
Sa silong na ito, nagtago at tatlong oras na nagtiis ang kanyang asawa. At dahil sa bagsik ng bagyong Opong, kinabukasan, wala ring naisalba sina Emily.
Yung pagtapos, ma'am, ng bagyo, pumunta siya doon, tapos sabi niya, ma, sabi niya sa akin, ma, wala na yung bahay natin. Kita ko na sa mata na nanghinayang. Na buo namin tong bahay na to, ma'am, pero grabe ang in-, pinagdaanan muna namin. Tapos isang iglap lang, ganito lang.
Dahil wala nang mauuwian pa, pansamantala silang namalagi sa evacuation center. Sa kabila ng dagok na ito, pursigido sa pagbangon ang pamilya Alhecera.
Ang ginaisip na lang namo, ma'am, kaya namo na eh. Para na lang sa mga anak namo.
Samantala, hindi tulad ni Janet at Emeline, si Nanay Salvacion ay tumandang walang asawa, walang anak o sariling pamilya.
Kaya noong kasagsagan ng bagyo, siya ay nag-iisa.
Bakit ma'am di nyo naisipan pumunta ng evacuation center? Dahil?
Dahil hindi naman talaga kami pumupunta ng evacuation center. Dito lang kami.
Hmm.
Kasi hindi namin akalain na ganun kalakas.
Bakit po ma'am?
Kung hindi dahil sa kanyang hipag, hindi makakalikas si nanay.
Hindi ko naman talaga akalain na ganun kalaki. Ako ganun ba, malal, malala na talaga. Kasi doon, doon pa rin ako natulog. Tapos uh, tinawag na lang ako ni Alma Mia na, "Manay, lumikas ka na kasi ano, may bagyong." Saka lang ako pumunta rito. Wala akong dala. Yung siguro yung ano ng hangin, siya lang pa ang parang nandyan ang ano harap ng hangin, ano talaga sa kanya ng hangin. Sa, sa akin lang talaga. Eh kung hindi ako nakalikas, eh nandyan pa rin ako. Kaya so nagpapasalamat naman ako at active naman itong hipag ko. Tinawag ako, pati itong mga pamangkin ko. Ano, pumunta ka na dito kasi ano, malakas na daw ang hangin. Kaya umano na lang ako, lumipat ako dito, wala akong dala. Kahit ano, ang dala ko lang, yung parang una lang papunta rito.
Kasabay ng paglakas ng bugso ng bagyo, ang pagbagsak ng dambuhalang puno ng kayumito, dahilan upang mawasak ang payak na tirahan ni Nanay Salvacion. Lahat ng gamit ni Nanay ay natabunan. Maging ang kanyang makina sa pananahi ay nasira.
Sabi ko, ay hala na, wala na pala akong bahay. Sana lang ako. Nag-isip din ako kung saan ako titira. Sabi ko, yung, kung anong gagawin ko. Sabi ko, hingi na lang ba ako ng tulong sa mga mga kakilala ko, gano'n. Sa kung sinong dapat tumulong. Mag-antay na lang, sabi ko, anong, sinong dapat lapitan. Kaiba rin ang pakiramdam ko kasi ang iba yung may sariling bahay, tsaka yung nakikitira lang.
Sabi ng iba, mas kakayanin nilang mawalan ng material na bagay kaysa mawalan ng mahal sa buhay. Ngunit sa kasamaang palad, ito ang walang kaabog-abog na kinuha ng Bagyong Opong kay Lani. Kaya naman agad naming sinuyod ang Mandaon upang hanapin at kamustahin ang ginang. At nang sa wakas ay magkrus ang aming landas, tiyempong kakagaling lamang ni Lani sa munisipyo para sa death certificate ng kanyang asawa.
Habal, tas lalakarin niyo ito mag-isa.
Opo.
Every day, simula nung pagkabagyo.
Eh, opo.
Grabe.
Pasalamat nga ako, may microfinance na naghatag sa akon bisan baayo na lang, bisan tsinelas, binigay lahat sa akin.
Mm. Mm.
Mabigat gid talaga, ma'am. Eh, hindi pa ako maano pa ako maano sa mga kinanglanon ko, nagapabulig ako.
Mm.
Okay, hindi na ako masyado nakakita sa pagsurat. An, ano lang, pasalamat gani ako kaya nga akong mga bayaw.
Pagdating sa kanilang bahay, bumungad sa amin ang nakaburol niyang mister. Kwento ni Lani, bumabagyo pa noong puwersang lumabas ng bahay si Antonio upang tingnan ang lagay ng kanyang kalabaw.
Nagkakape lang kami, tapos na, saglit nagsasagot siya sa nagtatawag na sa kanya. Pero sang mga alas kwatro, eh kasi hindi kami magtatabi magtutulog.
Na ano. Mm.
Alas kwatro, nagbangon sa iya higaan at nagtabi sa akin. Yakap-yakap niya ako. Yun lang. Hindi ko na siya nakita. Hinahanap ko siya. Hinahanap ko siya, sabi ko, diin ka na, diin ka na pa. Wala na, wala na nagsabat.
Hindi batid ni Lani na iyon na ang huling beses na mahahagkan niya ang kanyang asawa.
Ah, ihanap ko siya. Libot-libot ako sa balay, libot-libot.
Lumabas po kayo.
Sige ko libot. Eh, wala ko siya nakita. Nakita ko, dito man lang sa gintindugan ko, adto man lang siya. Wala, ano, ano na siya, takilid na. Wala na siya sing malay. Pagsinggit ko sin papang, sabi niya, nag-irog lang siya sa, uh, nagmuklat ang iya mata. Tapos, uh, nalipong siya uli. Eh, ang sabi sa doktor, mal, ano siya daw, critical. Sana tahiin nila yung uh, ano, ulo. Eh, hindi daw, dili kon kay ang dugo iya daw ba masyadong mababa. thirty forty lang. Eh, hindi na nagana yung ano niya, nag-straight na.
Wala na.
Dahil sa malakas na hanging dala ng bagyong Opong, aksidenteng nahagip ng naputol na puno ng libas si Antonio na sentrong nakatama sa kanyang ulo.
Kasagsagan ng bagyo, dinala siya papunta na doon sa barangay hall. Pagdating sa barangay hall, may kagawad kami doon, dinala siya sa health center namin. Yung dalawang nurse, yan na yung nag-asikaso sa kanya para maswiruhan siya habang kami kiklearing ng madaanan nila papuntang Medicare. Ang sabi doon ng ano, parang ano na, internal ano na, hemorrhage na. Kasi marami ng dugo yung nawala sa kanya.
Parang yung, hindi ko pa maano kung ano an, kung anong rason, kung ano ang kapalaran ko. Siya sa iya ko na lang po ginasalig.
Nangyari dahil?
Ay wala naman magawa eh.
Kaya naman bilang agarang pagtugon sa kanilang mga kasalukuyang pasanin, tigpa five thousand pesos na cash assistance ang handog ng Tabang Ora Mismo para sa kanila.
Ay maraming salamat po kasi nandiyan po kayo na tumutulong sa mga may nadaanang bagyo. Kaya Ginoo na po ang bahala ko sa inyo.
Maraming salamat sa inyo at sa tulong niyo kung
Maraming salamat sa Tabang Ora Mismo. Malaking tulong po yung ibinigay niyo sa akin para makapag- makabili ng mga materyales, makapagawa ng bahay namin.
Madamo, madamo gid nga salamat.
Naway hindi na muling ipagpasawalang bahala ang paghahanda laban sa mga nakaambang na sakuna. Dahil hindi tulad ng biglaang pananalasa ng bagyo ang proseso ng pagbangon. Ngunit sa kabila ng kapinsalaang dala ni Opong, patuloy ang pagbuhos ng tulong at ang pagbabayanihan ng mga Bicolano. At sa gitna ng dinanas nilang kawalan, tirahan man o mahal sa buhay, nananatiling nag-aalab ang pag-asa sa diwa ng mga Masbateño.